Yung mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Ryan Garcia nabitiwanan ang tsamba. Bumagsak sa round dalawang kontra Rolly Romero. Grabe mga kaboksing. Sa laban na ginanap nitong ikalawa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, sa Times Square mismo sa New York, nagulantang ang fans ng mabagsak sa lona si Ryan, King Rai, Garcia sa round dalawang laban kay Rolando, Rolly Romero. Si Rolly, nakilala sa awkward pero explosive style, ay hindi nag-aksaya ng panahon. Sa ikalawang round pa lang, sunod-sunod na malulupit na kaliwang hook ang binitawan niya at pinatumba si Ryan. Nakaligtas man si Garcia at tumayo muli, tila hindi na ito nakarecover ng tuluyan. Mula round tatlo hanggang sa dulo, halatang wala na sa timing si Garcia, at kontrolado na ni Rolly ang laban. Sa scorecards, unanimous decision win ang ibinigay kay Romero. Isang malaking upset na ikinagulat ng marami, lalo't si Garcia ay dating undefeated prospect at viral sensation. Pero boss, hindi lang to basta talo. Ito na ang ikalawang malaking pagkatalo ni Ryan Garcia, kasunod ng pagkasuspinde noong nakaraang taon dahil sa performance-enhancing drugs. Expected sana ng fans na ito ang kanyang redemption fight pero kabaliktaran ang nangyari. Ang masakit pa dito, nawala na rin ang chance niya sa rematch kay Devin Haney. Ayon sa promoters, dapat ay panalo siya sa laban na to para matuloy ang kasunod na mega fight. Ngayon, malabo na. Si Romero naman, na dating mas tinitingnan bilang underdog, ay biglang umangat ang stock. Nagpakita siya ng tibay, timing, at agresyon, at ngayong may panalong ganyan sa Times Square stage, inaasahang mas malalaking laban ang papasok sa kanya. Mga kabuksing, anong tingin niyo? Tapos na ba ang hype ni Ryan Garcia? O comeback king pa rin ang tingin niyo sa kanya? Ay comment nyo na sa baba ang inyong take, at syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang Double K T V. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.